Noong taong nineteen seventy-six, isang malakas na lindol ang yumanig sa Mindanao sa kalagitnaan ng gabi. Karamihan sa mga tao ay natutulog habang ang ilan naman ay abala pa sa pangingisda sa Moro Gulf. Tahimik ang paligid at walang sino mang nakaramdam ng kakaiba. Pero sa ilalim ng dagat, may namuo palang puwersang hindi kayang pigilan ng tao. Sa loob lang ng ilang segundo ay gumalaw na ang lupa sa ilalim ng dagat at naglabas ng napakalakas na lindol. Ilang minuto lang ang lumipas at dumating na ang dambuhalang alon na sumira sa maraming bayan. Muli na ulit pinag-uusapan ngayon ang Cotabato Trench dahil nananatili pa rin itong tahimik, ngunit may banta raw na baka muli itong magising. Paano na lang kung bigla itong gumalaw habang wala tayong kahandaan? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito. Dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators, maraming salamat po. Ang Cotabato Trench ay matatagpuan sa timog kanlurang bahagi ng Mindanao, mula sa Moro Gulf hanggang sa Celebes Sea. Isa ito sa mga malalim na bahagi ng karagatan kung saan nagsasalubong ang dalawang malalaking tectonic plate. Ang Sunda Plate ay unti-unting dumudulas pababa sa ilalim ng Philippine Sea Plate, mga limang hanggang pitong sentimetro bawat taon. Maaring maliit na galaw lang ito kung titingnan, pero habang lumilipas ang mga taon, nag-iipon ito ng napakalaking puwersa sa ilalim ng dagat. Sa tuwing naiipit ang dalawang plate na ito, parang hinahawakan nilang mahigpit ang isa't isa. Habang tumatagal, mas lumalakas ang tensyon. At kapag hindi na kaya, bigla na lang itong bumibigay. Sa isang iglap lang ay gumagalaw ang sahig ng dagat, mapapataas o pababa ng ilang metro. Ang biglaang pagbabagong ito sa ilalim ng tubig ang dahilan kung bakit nabubuo ang tsunami. Noong Agosto seventeen, nineteen seventy-six, ganito mismo ang nangyari. Alas dose ng gabi, niyugyog ng magnitude walong punto isa na lindol ang Mindanao. Maging ang mga nasa malalayong bayan ay nakaramdam rin ng malakas na pagyanig. Gumuho ang mga bahay at gusali, bumagsak ang mga poste, at nagkandabuhol-buhol ang mga kalsada. Ngunit ang pinakamasamang bahagi ay hindi pa doon natapos. Makalipas lamang ang limang hanggang sampung minuto, bigla na lang dumating ang malalaking alon. Sa ilang lugar, umabot ito ng hanggang sampung metro ang taas. Dahil walang sirena, babala o maagang abiso, hindi tuloy alam ng mga tao na paparating na ang tsunami. Ang mga tumakbo tuloy palabas ng bahay ay sinalubong ng rumaragasang tubig. Winasak ng alon ang mga baybayin, inanod ang mga bahay, simbahan at mga bangka. Maraming tao ang nalunod habang ang iba naman ay hindi na muling nakita.
Pagsikat ng araw, kitang-kita ang lawak ng naging pinsala nito. Libo-libong katawan ang inanod sa dagat at mahigit walong libong tao ang namatay sa loob lamang ng isang gabi. Isa ito sa mga pinakamapaminsalang sakuna sa kasaysayan ng bansa. Pagkatapos ng trahedya noong nineteen seventy-six, libo-libong tao pa rin ang hindi natagpuan. Maraming sugatan, nawalan ng tirahan at buong pamayanan ang tuluyang nabura sa mapa. Isa ito sa mga pinakamatinding sakunang tumama sa kasaysayan ng Pilipinas. Hanggang ngayon, pinag-aaralan pa rin ng mga siyentipiko ang nangyari noong gabing iyon upang maintindihan kung bakit naging napakalaki ng pinsala nito. Ayon sa mga eksperto, maraming dahilan kung bakit napakadelikado ng lindol at tsunami na iyon. Una, ang oras ng pagyanig ay sa kalagitnaan ng gabi. Karamihan sa mga tao ay tulog at walang pagkakataong makatakas. Wala ring anumang babala o sirena noon kaya kahit may mga nakaramdam ng pag-uga, hindi pa rin nila alam na may paparating na tsunami. Pangalawa, napakalapit ng Cotabato Trench sa mga baybayin kung saan maraming naninirahan. Mula sa lindol hanggang sa pagdating ng alon, halos limang hanggang sampung minuto lang ang pagitan. Ibig sabihin, kahit gising ang mga tao, halos imposible pa ring makatakbo papunta sa ligtas na lugar. Pangatlo, noong panahong iyon, wala pang maayos na sistema ng babala laban sa tsunami. Wala pang mga gamit para sa maagang pagtukoy ng paggalaw ng tubig sa dagat, walang malinaw na plano sa paglikas, at halos walang kaalaman ang mga tao sa kung ano ang dapat gawin kapag lumindol malapit sa dagat. Marami ang hindi nakakaalam na ang biglang pag-urong ng tubig sa dalampasigan ay palatandaan na paparating na pala ang malalaking alon. Pang-apat, ang heograpiya ng lugar ay nagpalala sa sitwasyon. Ang Moro Gulf at ang mga karatig nitong lugar ay mababa at patag, kaya nang dumating ang tsunami, tuloy-tuloy lang ang pasok ng tubig papunta sa lupa. Ang mga ilog at daanan ng tubig ay nagsilbing lagusan ng malakas na alon, dahilan kung bakit nalunod ang mas malalayong barangay. Mula noon, nagsimula ng maglagay ng mga hakbang ang bansa para maiwasan ang ganitong trahedya. Ang PHIVOLCS o Philippine Institute of Volcanology and Seismology ay nagtatayo na ngayon ng mga monitoring station at nagbibigay ng abiso tuwing may malalakas na pagyanig. May mga tsunami warning system na rin at mga sensor sa dagat para makita agad kung may kakaibang galaw nga sa ilalim ng tubig. Pero ayon sa mga eksperto, hindi pa rin ito sapat, lalo na sa Mindanao kung saan kulang pa ang mga kagamitan at impormasyon.
Ang mas nakakatakot, ayon pa sa pag-aaral ng mga geologist, nagkakaroon rin raw ng malalakas na lindol sa Cotabato Trench tuwing limampung hanggang isandaang taon. Ngayon ay halos apatnapu't siyam na taon na ang nakalipas mula noong nineteen seventy-six, kaya posibleng muling gumalaw ulit ang fault line anumang oras. Kung sakaling mangyari muli ang isang magnitude walo na lindol, pareho pa rin ang epekto nito pero mas malala. Sa ngayon, mas maraming tao na ang nakatira sa mga baybayin ng Mindanao. Ang mga dating baryo noon ay naging bayan na, at ang mga bayan ay naging lungsod. Libo-libong gusali at tirahan na ang nakatayo malapit sa dagat. Sa mga lugar gaya ng General Santos, Davao Gulf at paligid ng Moro Gulf, milyon na ang nakatira na maaaring tamaan ng tsunami. Ipinapakita ng mga simulation na kung mangyari muli ang ganitong lindol, maaaring umabot na sa labinlima hanggang tatlumpung talampakan ang taas ng alon. Tatama ito sa loob lang ng limang hanggang labinlimang minuto. Ayon sa mga pagtataya, maaaring maapektuhan nito ang halos limang milyong tao sa Mindanao at mga karatig na iisla. Halos limampung taon na ang lumipas mula sa trahedyang nagmula sa Cotabato Trench, ngunit hanggang ngayon, nananatiling mababa pa rin ang kahandaan ng Mindanao sa panganib ng tsunami. Sa kabila ng mga babala ng mga eksperto, tila nakakalimutan pa rin ng marami ang panganib na ito. Ang Cotabato Trench ay bihirang mapag-usapan kumpara sa Manila Trench o East Luzon Trench. Marahil dahil malayo ito sa kabisera at ang atensyon ng bansa ay madalas nakatuon lang sa Luzon. Ngunit ang katotohanan, dito sa Mindanao, naganap ang isa sa pinakamatinding sakuna sa kasaysayan ng Pilipinas. Ang Cotabato Trench ay may kakaibang katangian na wala sa iba. Ito ay napatunayan ng nakamamatay. Noong nineteen seventy-six, isang gabi lang, libo-libong buhay ang nawala dahil sa lindol at tsunami. Hanggang ngayon, may mga nakaligtas pa ring nagkukwento kung gaano naging kalakas ang dagundong ng dagat at kung paanong sa ilang minuto lang ay nawala na ang lahat. Samantala, ang Manila Trench naman ay hindi pa nagdudulot ng malaking tsunami sa kasaysayan. At ang East Luzon Trench ay hindi rin nagpakita ng ganoong matinding pinsala. Ngunit ang Cotabato Trench ay may malinaw na kasaysayan ng pagkasira at kamatayan. Sa kabila ng mga paalalang ito, patuloy pa ring dumarami ang mga bahay at establishmento sa tabi ng dagat sa Mindanao. Maraming pamilyang nakatira malapit mismo sa baybayin kung saan pinakamalakas tatama ang alon sakaling magkaroon muli ng tsunami. Ang mga komunidad na umaasa sa pangingisda ay nananatiling nakapwesto sa mga lugar na madaling tamaan ng sakuna. Marami sa kanila ang walang ideya kung ano ang dapat gawin kapag lumindol o biglang umurong ang tubig sa dagat.
May isa pang dahilan kung bakit tila hindi ramdam ng mga tao ang panganib, iyon ay ang paglipas ng panahon. Halos isang henerasyon na ang lumaki na walang karanasan sa ganitong klaseng sakuna. Ang mga kabataan ngayon ay hindi na narinig o naranasan ang bangungot ng nineteen seventy-six. Dahil dito, bumaba na ang takot at nabawasan ang kamalayan ng mga tao sa sakunang ito. Ngunit bagamat nagbago na ang panahon, ang geolohiya pa rin ay hindi. Ang Cotabato Trench ay nananatili pa rin sa ilalim ng dagat at patuloy na nag-iipon ng puwersa. Nagbabala na rin ang mga ahensya gaya ng PHIVOLCS kung saan gumagawa na sila ng mga mapa ng mga lugar na delikado, nagsasagawa ng tsunami drills at nagtuturo ng tamang paraan ng paglikas. Ngunit limitado pa rin ang pondo at kakayahan nila. Ang Mindanao ay may napakahabang baybayin at marami sa mga komunidad ay malalayo sa mga sentrong lungsod. Mahirap marating ang ilan sa kanila, kaya mabagal pa rin ang pag-abot ng impormasyon at tulong sa kanila. Kung sakaling muling gumalaw ang Cotabato Trench, posibleng maulit ang trahedya pero sa mas malaking sukat. Ngayon, milyon-milyon na ang nakatira sa mga baybayin. Mas marami na ang gusali, daan at pabrika na nakatayo sa mga lugar na maaaring tamaan ng tsunami. Ang pagkakaiba lang sa ngayon ay kung mangyari ulit ito, makikita na ito ng buong mundo sa totoong oras. Sa social media, sa mga balita, at sa mga cellphone na nagla-livestream ng pangyayari. Ang tanong ngayon ay hindi kung mangyayari pa ito, kundi kailan. Ayon sa mga pag-aaral, ang Cotabato Trench ay naglalabas ng malalakas na lindol kada limampung hanggang isandaang taon. At ngayong apatnapu't siyam na taon na ang nakalipas mula noong nineteen seventy-six, lumalakas na ang posibilidad na malapit na itong muling gumalaw. Kaya kahit may mga babala at teknolohiya na ngayon, hindi pa rin ito sapat kung hindi alam ng mga tao kung paano maghanda. Maraming komunidad ang kulang pa rin sa kaalaman at kakayahan para makalikas sa tamang oras. Ang sakunang nangyari noong isang libo siyam na raan pitumpu't anim ay hindi dapat ituring na lumang kwento. Isa itong babala, isang paalala ng posibleng mangyari muli kung patuloy nating ipagwawalang bahala ang panganib ng Cotabato Trench. Kung sakaling mangyari ulit ang ganitong sakuna, handa ka na nga ba kung biglang lumindol at may paparating na tsunami? Ano sa tingin mo ang pinakamahalagang dapat ituro sa mga kabataan ngayon para na maulit ang trahedya ng nakaraan? I-share mo naman ang sagot mo sa comments below at huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.